Mabigat!
Yan, Ana.
Baba na yan. Tawag yan na pinagsabi ko.
Ito ang purpose nito. Ito ang purpose nito. Para hindi ka sakpan na ng tiger.
Ah, automatic. Ah, meron na po control doon.
Hindi makalabas.
Oo. Okay. For prevention. Bubble bubble kanila, no?
Hindi ka makita. Yun! Kaya Kuya Arthur, ayan ay tiger. Saan?
Or lioness mo yan.
Ah,
Wow.
Ah.
Hello. Hello.
Ah, ah, ay, ulo mo. Hi!
Hello.
Hi!
Huwag niyo bulihin pag wala yan.
Hindi gagalawin.
Okay.
Ah, ah.
Yes, friend. How are you? Hello.
Kinausap.
Ayaw niya pag ganyan.
O, ba't tingin dito?
Lagot chicken.
Makikita, ikaw lang nang nandiyan eh. Yan, tamad, ayaw magpa-picture.
Paborito pala ng manok.
Wala kasi, wala kasi kayong manok.
Oh.
Kailangan pala may manok kayo para lalapitan kayo.
Oh, tama.
Ipaamoy nila.
Anak, pamoy mo yung paa mo.
Ay, bumalik.
Ay, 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 bumalik ulit, bumalik ulit. Picture na po, kuya, dali. Ate Jen, tingin dito. Ayan, may baklaw ka, tiger. Ay, si kuya kukuha. Uy, ito pasaway.
Pasaway. Hello, friend. Hello, friend.
Nanginginig yun.
Hello, hello, hindi. Hello, friend.
Ay, gano'n kalaki ang laki ng tiger, ano?
Dali, dali, dali.
Mabigat ano?
Yan, pag, pag kinain ka niya, buong-buo ka na kakainin.
Mabigat siya.
Gagawin kang karne ng manok. Bye-bye, friend.
Laki. Pangin pa to niyo.
Lalayo.
Tanda niya.
Ito yung lion.
Paisa.
Yun pa, oh, yun pa, oh.
O, naman kuya.
Meron pa, oh.
Asawa niya, asawa niya.
Kuya,
Meron pa, oh.
Ayaw niya.
tingin ka dito, kuya.
Hi, friend.
Ayaw tumingin.
Uy.
Ay, wag yung...
Tingin ka dito, kuya.
Oh, meron pa, oh.
Titignan ko lang yung ulo mo.
Kaya pagod siya.
Tayo.
Pagod. Ayaw na magpa-picture.
Two!
Wala kayo food eh.
Preserve lang yan. Hindi gumagalaw eh.
Di ba preserve lang kuya, no? Hindi nga, pagalawin mo nga.
Gumagalaw.
Ayan ang cage nila, ayan.
Bebe.
Ha?
Ayun, may isa pa dun oh.
Oh.
Ayun pa, may, may anak.
Doon tayo pupunta mamaya.
Ano, ano may anak?
Opo. Up.
May anak sila oh. Uwi na natin. Uwi na natin, uwi na natin.
Ah, meron talaga.
Pagod na siya, kapopo. Wala kang food.
Wala kailangan ng
Ang chicken. Yung pala, totoo nga pala, hindi na pala pupuntahan. Wala kang food. Ayun ko isa.
Muna natin kung paano lalabas sa
Matanda na. Wala, baka. Ah, po.
Bilang para.
Bakit daw?
Ah, bababa nga po kami.
Kaya ko.
Sabi.
Ato lang ka. Bakit? Papakain ako ng tigre. Ang tigre nakita nyo?
Tatlo.
Ah, apat.
Dito yung isang sa loob.
Ayun, yung tigre isa!
Saan mo to?
Ayun o! Puti! Ayun o!
Ano? Taga-bukas.
Ah, siya pala yung taga-bukas. Nakakulong din yung taga-bukas. Parang naman security.
Sa loob yung isa. Siya.
Bakit ba?
Ah, dito tayo. Balik na tayo.
Ayan ang breeding area ng tiger. Nasa kaliwa.
Ang dami.
Ay, ang dami.
Ay, marami pala dito.
Dami. Mga tiger.
Ayan yung breeding nila.
Diyan mamaya sa gate.
Puntahan niyo yung mamaya.
Mga tiger.
Oo.
Di ba dalawa lang yung lion doon?
Ano ba nagkilan sa kanya?
Pawid na ganyan ha.
Yan.
Crocodile.
Bye-bye.
Ano yan? Ano yan?
Ayun o. Yung lumalapit sa one.
Yung picture sila.
Ah, oo.
Pero coconut dito.
Oo. Picture mo. Parang visit, eh, hindi naman nakakalabas. Ah, nakakalabas yung pieces. Hmm? Ayun.
Pakain mo ngayon daliri mo dyan.
Dito tayo, Jen. Labas mo kami.
Ayoko, ayoko. Ay, sus.
Jun!
Okay.
Labas mo muna dali.
Yung isa lang ano?
Yung isa lang dyan, Jun.
Tutubo rin yan.
Babalik ko na lang pag naputo. Wala ah.
Tutubo rin.